Hindi siya ang unang taong nagsabing minsan ang nakipag-usap sa mga aliens, ngunit siya ang unang taong naglakas loob na lumantad sa publiko patungkol sa kanyang nakasama at nakausap na alien o extraterrestrial. Si George Adamski ay ipinanganak sa Poland noong eighteen ninety-one. Isa siyang Polish-American citizen at manunulat. Nakapagtala rin siya ng mga libro patungkol sa kanyang pagpupulong kasama ang mga Nordic aliens at kanyang paglalakbay habang nakasakay sa spaceship ng mga ito. Maraming naniniwala tungkol sa kanyang mga istorya, ngunit hindi mawawala ang mga opinyon ng mga investigador na ang mga kwento raw ni Adamski ay puro kasinungalingan. Noong nineteen forty-six, habang si George Adamski ay nanonood ng meteor shower sa California kasama ang kanyang mga kaibigan, sila ay nakakita ng isang malaking cigar ship na mothership o isang malaking sasakyang panghimpapawid na hugis sigarilyo. Noong nineteen forty-seven naman, sa kaparehong lugar ay nakuhanan niya ng litrato ang nakita niyang U F O noong nineteen forty-six. Nakakita raw si Adamski ng parada ng mga U F O nung gabing yun, at sa kanyang pagtatala ay halos nasa isang daan at walumput apat ang bilang ng mga ito. Noong nineteen forty-nine naman, dahil sa pagpupumilit ng gobyerno ng Amerika, nilagyan niya ng kamera ang kanyang telescope at sinimulang magmasid sa himpapawid. At simula noon ay nakakuha na siya ng medyo maayos na litrato ng mga U F O.
Since then, winter and summer, day and night, through heat and cold, wind, rains and fogs, I have spent every moment possible outdoors, watching the skies.
Noong May nineteen fifty-two, nakunan niya ng litrato ang ayon sa kanya ay anim na U F O na lumilipad sa parehong formation. Ginamit ito ng Island Nation of Grenada noong nineteen seventy-eight upang markahan ang tinaguriang Year of the U F Os. Sa katapusan ng nineteen fifty-two, ang kalangitan ng California ay nagmistulang U F O Shooting Gallery. Ayon kay Adamski, nakakuha siya ng limang daang litrato ng mga U F O at nagbigay siya ng mga pictures sa mga Air Force, ngunit itinago niya ang mga negative nito. Noong taong nineteen fifty-two, sa Colorado Desert sa California, nakakita si Adamski at ang kanyang mga kaibigan ng napakalaking sasakyan na hugis submarine na lumilipad sa himpapawid. At dahil sa paniniwala ni Adamski na ang sasakyang ito ay hinahanap siya, nilisan niya ang lugar at iniwan niya ang kanyang mga kaibigan. Mga ilang saglit lamang ay may isang maliit na spaceship ang naglanding sa harapan niya at lumabas ang isang nilalang na Venusian o taga-Venus na nagngangalang Orton.
The beauty of his form surpassed anything I had ever seen, and the pleasantness of his face freed me of all thought of my personal self. I felt like a little child in the presence of one with great wisdom and much love.
Ang balat raw ni Orton ay maputlang brown, at kasing lambot ito ng balat ng isang sanggol. Ayon ito kay Adamski dahil nagdampian ang kanilang mga palad. Mahaba raw ang buhok nito at kulay blonde, at ito ay may katamtaman na tangkad. Nakipag-usap si Orton sa kanya sa pamamagitan ng telepathy. Binabalaan raw ni Orton ang mga tao tungkol sa mga nuclear weapons bago pa masira ng mga tao ang planet Earth gamit ang mga ito. Ang mga lahi raw ni Orton at iba pang lahi ng mga aliens ay nagagambala sa ginagawa ng mga tao na nuclear bomb test. Dahil maaari raw nitong sirain ang lahat ng nabubuhay sa planet Earth, magkalat ng radiation sa kalawakan, at maapektuhan ang iba pang mga planeta at iba pang mga galaxy.
Ang sabi ni Orthon, ang Diyos raw ng mga Nordic aliens ay ang lumikha sa lahat. Ngunit ang mga tao raw ay napakaliit lang ng alam tungkol sa lumikha na ito at mababa raw ang ating pagkakaintindi.
The presence of his inhabitant of Venus was like the warm embrace of great love and understanding wisdom.
Bago pa makaalis si Adamski ay kumuha siya ng hulma ng bakas ng sapatos ni Orthon dahil hindi raw pumayag ito na kunan siya ng larawan ni Adamski. Ang bakas ng sapatos ni Orthon ay naglalaman ng mga kakaibang simbolo na ayon kay Adamski ay mensahe ni Orthon para sa sangkatauhan. Bumalik raw si Orthon at muling nakipag-usap sa kanya noong December nineteen fifty-two. Sa pagkakataong ito ay kumuha na si Adamski ng larawan ng sasakyan ni Orthon. At ayon sa librong Inside the Spaceships na inilathala ni Adamski noong nineteen fifty-five, sinama raw siya ni Orthon sa isang paglalakbay upang tignan raw ang ating solar system at ang planetang Venus. At sa isa pang paglalakbay kasama si Orthon, ay nakilala ni Adamski ang edad isang libo na elder philosopher of the space people na tinatawag na The Master. Napag-usapan raw nila ang tungkol sa pilosopiya, relihiyon, at iba pang mga bagay tungkol sa kalawakan. Nalaman raw ni Adamski na siya ang napili ng mga Nordic aliens upang maghatid ng mensahe sa sangkatauhan. Ang iba pang mga tao sa ating kasaysayan ay naging mensahero rin noon gaya ni Moses, si Enoch, at si Jesus Christ. Dagdag pa ni Adamski na may mga alien raw na mapayapang namumuhay sa ating planeta. Nakilala raw niya ang iba rito sa mga restaurant at mga bar sa Southern California. Ang isa pang nakakamanghang yugto sa buhay ni Adamski ay ang pag-imbita sa kanya sa palasyo ni Queen Juliana of the Netherlands. Ngunit nang malaman ito ng mga gabinete ay hiniling nila na wag nang ituloy ang pakikipag-usap ng reyna kay Adamski. Ngunit ayon sa reyna,
A hostess cannot slam the door, in the face of her guests.
nang matapos ang pag-uusap ng reyna at ni Adamski ay nagkaroon ng matinding interes ang reyna. Inilahad din ni Adamski na minsan na silang nag-usap ng Santo Papa upang pag-usapan ang final agreement sa mga extraterrestrial. Noong March nineteen sixty-five, sinabi ni Adamski na magpapakita ang malaking hukbo ng mga flying saucer sa Washington D C. At nangyari nga ang sinabi niyang ito, ngunit hindi na niya ito nasaksihan dahil pumanaw na siya noong April nineteen sixty-five. Gayunpaman, nanindigan si Adamski sa lahat ng kanyang mga inilahad. Ano sa tingin mo, kaibigan? Naniniwala ka ba sa istorya ni George Adamski? Maaaring mag-iwan ka na lang ng iyong komento sa ibaba para sa magandang usapan. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan.